Ayan guys, continuation again. Pauwi na tayo. Tapos na ako nakapamalengke. So, i-deliver siya mamaya. Aalis ang maghahatid ng mga pinamili ko mamaya ng around 4 p.m. So, ang dinala ko lang, inuwi ko lang, ice cream para hindi mabigat. Kasi hinihingal ako maglakad. Alam niyo na, pag mataba ka, hingalin ka na. So, ito, lalakad ako pauwi na. Ayun na nga guys. Alam niyo ba guys, dito din sa Japan, yung mga merong kapansanan na sabihin na natin mga abnormal, meron silang samahan dito na dinadala doon yung mga anak nila para may mag-guide sa kanila. Kasi pwede silang mag-work. Kahit na abnormal sila, yung ibang tao, let's say mga dalaga pa sila or binata, pwede silang samahan ng mga community na yon para dalhin sa mga pabrika or sa mga sabihin natin pastries na mga shop, ganun. Magtatrabaho sila doon, sasahod din sila kasi tinatanggalan din sila ng mga taxes. Malalaki rin ang tax nila at sahod nila. Pero, kumbaga, hindi lang sila yung nasa loob lang ng bahay. Kahit papano, nakakaalis din ng stress nila yon. Nakakatulong pa sila sa bansa na to, sa pamilya nila, kasi sumasahod sila. Yung iba naman na kaya pa nilang bumiyahe kahit meron silang abnormality sa kanilang pagkatao, maririnig mo lang sa kanila yung iba yung nagsasalita mag-isa. Bigla na lang magugulat ka. Katabi mo siya sa bus, bigla na lang siya sisigaw ng, "Driver! Pabilisan mo ang pag-andar ng pagmamaneho. Kasi dapat umabot ako sa oras ng train para hindi ako malate." Paulit-ulit niya sinasabi yon. So, pagtitinginan siya ng tao, then, pag nakita na nila na parang hindi siya normal, so, wala silang sasabihin. Mananahimik lang silang lahat. And then, mauunawaan nila kung bakit ganun yung tao na yon, or let's say, binata na yon, or dalaga na yon. Ganon.
Siguro masasabi ko, dito sa Japan, kapag bata pa, maliliit pang mga anak, merong family bonding every Sunday. Yan yung family bonding nila dito na lalabas sila, kakain sila sa labas, pumunta sila sa palaruan kasama mga anak nila. Or kapag nataon naman na Children's Day, ganun din, dadalhin nila sa kung saan gustong puntahan ng mga bata. Like summer holiday, winter holiday, lahat yan sila mga nagta-travel, pupunta sa iba't ibang magagandang lugar, pinapasyal nila. Ganun sila rito. Pero totoo, ang tao dito is workaholic. Oh guys, it's a beautiful flower nga pala. May napansin akong bulaklak dyan, oh. Ang ganda niya. Ngayon ko lang siya napansin. Dito sa Japan, grabe sila. Work, work, work mode talaga sila dito. Anyway guys, dito nga pala ako nakatira sa government apartment. Ito ang apartment na mura, nakabase sa sahod mo. Kung ilan kayong titira dito, may option yon. Kung ang sahod mo is maliit, pwede kang tumira sa community, sa government apartment na to, kasi meron silang mga samahan dito na hindi mo malalaman sa una na meron palang ganitong samahan dito na kapag tumira ka sa government apartment is kailangan mo rin magbayad ng monthly na maliit lang naman ang halaga para sa mga miscellaneous na ginagamit dito kapag halimbawang nagkaroon ng mga earthquake or sunog, mga ganon, ginagamit yun nila. Katulad yung pag-ayos ng mga bombilya kapag napupundi na, pinapalitan nila yan. Ano ba naman yun? Nakita nyo yun? May paru-parong umaligid sa akin na I don't think if it's black or brown. I don't know. Kung bad news man siya, I remove it. Kung bad news man siya, bad luck man siya, tinataboy ko siya in Jesus' holy mighty name. Because he's not, hindi siya belong to me. So I remove it.
Hi. Ito na ako. Dito na ako sa bahay ko, guys. So, continuation na lang ulit tayo, ne. Mata ne. Thank you for listening and watching.